Magandang umaga, mga ka-YouTube. So sa araw na ito ay gusto kong ibahagi sa inyo ang tungkol sa aming kusina na kasing laki lamang ng isang kwarto. Ayan. So dahil sa napakaliit, napakahirap ang kumilos. Kaya ang ginawa ko ay inorganize ko at inayos ko at pinag-isipan kong mabuti kung paano ko maiaayos ang lahat ng bagay dito sa aming kusina. So una na ginawa ko ay in-identify yung lugar na kung saan ilalagay ko ang aming dining table. Dahil ito yung isang bagay na nakakapagbigay ng, kumbaga, naghahanap talaga ng space dahil doon tayo kumakain. So ang ginawa ko, inilagay ko siya sa isang side. Ayan. So ang ginawa, ganyan ang ginawa ko sa kanya. So yung isang side niya ay inilagay ko na doon sa may bintana. So doon ko na siya, ipinush ko na siya doon at doon ko na siya mismo idinikit. At mayroon na lang kaming tatlong side na kinakainan. Ayan. So itong side na to and then ito, tapos doon. So ang ginawa ko, tigdadalawang upuan ang mga inilagay ko na lang. So anim kami, kaya yan. Kahit papaano, nagkakasya naman kami pag kumakain. And then, ang ginawa ko para medyo maganda naman yung pinaka dining table, ayan, nilagyan ko rin ng wallpaper yang wall niya para hindi naman siya napakadal na tingnan. At ngayon, nag-isip pa ako kung anong magandang idagdag. So, ayan, naglagay naman ako ng pendant light. Ayan, bumili ako sa online. Ayan, so nagpakabit ako. Bagamat yung aming kusina ay wala pang ceiling, pero pinalagyan ko na siya ng pendant light. Ayan, so yan ang idinagdag ko sa aming dining table. Then, naglagay din ako ng flower vase. So, ayan, di kahit pa paano, medyo gumanda na rin tingnan yung aming dining table o yung aming komedor yata ang tawag nila dyan. So, ayan siya. Ngayon naman, para madagdagan pa or kumbaga maayos na maigi yung aming kusina dahil talagang napakaliit nga. Dati yung mga anak ko, hirap na hirap sila sa paghuhugas ng pinggan dahil napakaliit lang ng space talaga. So, ayan siya, yung aming hugasan. So, napakaliit lang ng space. So, kapag nandyan na yung mga hugasin, halos hindi mo na alam kung saan ipapatong yung iyong mga Huhugasan. So, ang ginawa ko, bumili din ako ng isang aparador na lalagyan ng mga pinggan. Ayan, bumili ako sa Japan Surplus. Ayan, so nilagyan ko naman siya ng mga kaunting mga dekorasyon para maayos namang tingnan yung aming lalagyan ng mga pinggan. So, ayan yung mga platito. At ito naman yung aming mga pinggan na kinakainan. At dito naman sa kabilang door, ay, ayan naman yung mga dekorasyon lang. Ayan, so mga decoration. Yung mga inilagay ko dyan na galing din sa Japan <laughs> Surplus. Ayan siya. So, dyan ko siya inilagay. And then, ito naman yung parteng gitna. At ngayon ay dito naman yung aming mga kutsara na dati ay nagka-crowd doon sa aming hugasan. Ayan. So, ayan siya. Ito naman yung aming mga baso. At andito naman yung aming mga, ayan, mga kaldero. <laughs> Ayan ang kanyang lalagyan. Ayan. So, yan yung aking idinagdag na mga gamit para maiayos, mai-organize lahat ng mga gamit. At ang ginawa ko pa, dinagdagan ko naman ng halaman. Ayan, nilagyan ko sa tuktok para mayroon namang design kahit papaano yung aking platera o yung aking aparador na lalagyan ng mga plato. So, ayan, nilagyan ko siya ng decoration dahil kahit papaano nakakapagbigay din ng ayos or kumbaga ay nakakapagpaganda rin sa ating kusina ang mga bagay na yan. So, ayan yung mga ginawa ko para ma-organize ko itong aming kusina kahit napakaliit lang. Ayan. So, ganyan ang ginawa ko nga na pamamaraan sa aming kusina at talagang nakakadagdag yung ating mga halaman dahil mahilig talaga ako sa halaman. O, ayan pa yung isang lalagyan namin ng mga gamit na mga pinggan, ganun, or ng mga Tupperware. So, ito yung area na lalagyan naman namin. Kaya lang napakahirap ding iayos dahil kuwan lang ito, yung anong tawag dito, yung square-square na ano, na ginagawa nilang ceiling sa mga tindahan, gano'n. Hindi ko na alam po ang tawag dito sa ganito na kanilang ginagawa. So, ganyan lang, kaya napakahirap ding iayos yung mga gamit. Kailangan siyang lagyan ng karton, ganun. O kaya, kung may pambili na sana, plywood ang ilalagay. So, ayan. So, ayan yung mga idinagdag namin sa, o idinagdag ko sa aming kusina para maging maayos, para ma-organize ko. Talagang napakahirap organizein pag maliit ang area. Kailangan maraming paglalagyan ng mga gamit. So, ayan yung aking ginawa sa aming kusina na kasing laki lang ng kwarto. So, ayan yung aming komedor. So, ibabalik natin dyan. So, mga ka-YouTube, ay talagang mahirap ang maliit lang ang area na kikilusan, pero magiging maayos naman siyang tingnan kung ating i-organize yung ating mga gamit. So, hindi kailangang mahal yung mga bilhin nating mga bagay para ma-organize natin yung ating kitchen. Konting ano lang, kumbaga eh, practical lang na para makikita ninyo, huwag kayong bumili ng bumili ng hindi magkakaayon. Kailangan yung mga magkakaayon para yung ating gagawing pag-organize ng ating kusina ay magiging maayos. Ayan. So, ayan lang yung mai-share ko sa inyo sa araw na ito kung paano ko inorganize ang aming maliit na kusina. So, see you later sa aming next vlog. Bye-bye!